Magandang araw mga kampon. <laughs> So, ako ulit to, si Latrell, at nandito ako sa GUBATCRAFT. So, noong nakaraang episode, uh, natapos ang nakaraang episode sa ginagawa ko tong bahay na to. Itong aking starter starter base. Ito pala yung nagagawa ko nun. Ngayon, ito na. Third day ko to sa GUBATCRAFT. <laughs> Ayan. Medyo hindi pa siya tapos. Ganyan itsura niya. Ah, ang hirap na umakyat dito. Yan, ganyan itsura niya. Sa tingin, ano eh, sa tingin ko parang may kulang, pero hindi ko, di ko lang masabi kung ano ang kulang dyan. Pero ayan. Tapos, sa uh, kagabi, iniwan ko tong ganyan. Ay, hindi. Hindi ganyan ang itsura niyan. May naglagay ng hagdan dito, pati ng cobblestone dyan. Hindi ko alam kung sino. Tapos sa loob, at punta lang tayo sa loob. <laughs> Mamamatay pa ako. Tapos sa loob, may nag-iwan ng sign. Sabi, Lateral P H, go to the basement. So, <laughs> ayan. Hindi, hindi, hindi ko pa alam. Hindi ko pa nakikita kung ano yung nasa basement na yan. So, hindi pa siya tapos. Dirt, dirt, ano pa lang yung nakalagay dito. Mga ganyan. Tapos, tignan na nga natin kung ano yung nasa basement. Ito. Do the list. Wala namang list. Ha? Ito, ito, ito. Meron pala dito. Gift from Kent John. Shoutout sa'yo, Kent John. Napakabait mo talaga. <laughs> Shoutout sa'yo. Oh my God! Binigyan niya na naman ako ng diamond. <laughs> Oh my God, Kent John. Kent. Kenny. <laughs> Kent! Thank you! Thank you. Napa. Yan. <laughs> Kent, thank you. Naka-online ba siya? Yan. Naka-online siya. <laughs> Yan, binigyan niya ako. Pero binigyan niya ako ng uh, ilan ba to? Limang diamond, tapos sampung emerald, tapos tatlong gold. Madami akong ano eh. Napag-mine na ako ng mga diamond sa second day ko dito. Kaso naubos siya. Naubos ka-, napag-mine ako ng mga twenty-five diamonds. Yung, yung anim na wala kasi nahulog ako sa lava. Tapos, uh, okay, hindi dyan yung tinagtataguan ko. Nilipat ko na pala. Nasanay kasi ako doon ko tinatago eh. So, <laughs> nilipat ko na pala. Ayan, dito. Yan, may nine na lang akong diamond. Kasi yung sampung diamond, kasi nineteen na lang natira ko nung nahulog ako sa lava. Pinambili ko na tong tatlong stack ng emerald. Kaya, <laughs> ayan.
So, <laughs> ano na bang gagawin ko? Papasalamat ako kay Kent John uli. Bawat episode na lang magpapasalamat ako sa'yo. So, ayan, naglagay siya ng regalo sa akin dito. So, ayan, ano ba <laughs> gagawin ko na? Wala tuloy ako. Lagi mo na lang ako dinidistract, Kent John. <laughs> Pero maraming salamat talaga. So, eto na yung bahay, yung starter starter base ko. Pero, ma- ano eh, pagka tumitingin ako dito, gusto ko makita yung view, gusto ko makita yung, yung burol na yan na puro, puno ng mga bulaklak. Gusto ko makita yung mga build nila dyan, yung mga bahay, gusto ko makita. Kaso, nakaharang tong anong to eh, tong burol na to eh. Kaya, papatagin ko yan. Si Kent John din siguro nagawa na to eh. Mm, hindi yan talaga yung plano kong gawin, pero maraming salamat. Hindi ito yung plano kong gawing hagdan. Pero maraming salamat na appreciate ko yung ginawa mo. So, okay. Papatagin ko to. <laughs> Naganda na, pinatag ko na yan, yan ng konti. Kaya uh, ilalagay ko lang yan dito. Ganyan. Yan, ang dami kong shovel. <laughs> Ano lang siya, stone shovel lang siya kasi sayang ang iron. So, ayan. <laughs> Papatagin natin yan. So, kita-kits tayo kapag napatag ko na. Ah, pinapatag ko tong itong burol na to, tapos dumating si Night, Night Trader para yayain ako maghanap ng diamond. Binigyan niya ako ng pickaxe. Wait lang. Wait lang. Wait lang at uh, puno yung aking uh, inventory. <laughs> Kailangan ko mag-alis ng mga bagay-bagay. Ayan. <laughs> Niyaya niya ako maghanap daw kami ng diamond. Sandali lang. Kailangan ko itapon tong mga bagay na to. Paano ba magtapon na mabilis? <laughs> Ang totoo niya, Night Trader, Trader. <laughs> Lagi ako nagkakamali sa nagkakamali ako sa pangalan niya. Pero cool yung Night Raider. So, Night Raider, <laughs> yun na yung tawag ko sa'yo. Yung mine mo at saka mine ko, magka-connect. <laughs> Oo, may ano. <laughs> Magka-connect yung mine mo doon sa mine ko kasi magkalapit lang tayo ng mine. <laughs> Hinarangan ko lang ng nasa na ba tayo? Nasa Y eleven, nasa eleven na nga. Gamitin natin yung kanyang binigay na ano. Ganap tayo na <laughs> Ng diamond. <laughs> Ayan. Naghanap kami ni Night Traders ng <laughs> mga diamond. Siya, ang dami niya nakita, ako wala. <laughs> Ah, malas siguro talaga <laughs> ako. Hindi ako makita ng diamonds. Pero okay lang yan. Hindi ko pa kailangan ng diamonds. <laughs> Hindi, kailangan ko ng diamonds. Tingnan niyo yung aking ano, armor. <laughs> Ano lang, yung uh, isa lang ang diamond armor ko. Tapos, uh, la, yung iba ay ano. <laughs> Salamat Night Traders. Salamat sa ano, sa pag-imbita sa akin. Kahit wala akong nakuha, pero okay lang yun. Ngayon, ayoko nang maghukay. Ma- madami pa akong hukayin, no? Tignan mo, ang dami pa niyan. Tapos, hindi pa siya, parang nasa kalagitnaan pa lang ako. Pero napapagod na ako maghukay. Kanina pa ako naghuhukay. Ang dami ko nang nasirang shovel at saka pickaxe. Kaya, <laughs> hindi muna ako maghukay. Ayan, pinatag ko na ng konti. Medyo mababa na siya. Pagka tumingin ako ng ganyan, kita ko na yung view. Kita ko na yung view dyan. Pero kulang pa yan. Kailangan papatagin ko talaga yan. Gagawa ako ng farm dyan kung ano man. Kung ano mang mapag-isipan ko. Pero ngayon, ayaw ko na maghukay. <laughs> Punuan na. Ayan, ang dami kong ano, ang dami kong nakuhang dirt. So, lalagay ko lang muna to dito. I-store ko muna yung mga yan dyan. Ayaw ko na munang maghukay. Pero ano, kulang ano, kaunti lang ang diamond ko, mahirap lang ako. Kailangan ko ng madaming diamond. Alam ko diamond ang pera dito eh, yung pwede kang, pwede kang magbenta doon, may mga tindahan doon. Subukan ko kaya. Subukan ko magbenta. Hindi, <laughs> kulang pa nga. Subukan ko magbenta. Yun yung gagawin ko. Dahil hindi ako makahanap ng diamond sa pagte-trade. Subukan ko magbenta. Bebent, magbebenta ako ng ano, kung ano mang pwede ko ibenta. Madami akong cobblestone, madami akong dirt. Pero <laughs> madaling hanapin yan. Wala naman sigurong bibili niyan. Ah, nanood ako nung live stream ni Kuya Cap, ni Kuya Capre. Naghanap siya kahapon. Naghanap siya sa stream ng Hello Kent John. Naghanap siya sa stream na stream ng uh, eto ng granite. So ito kaya ibenta ko. Ang dami kong granite na kinolekte. <laughs> Kahapon nag kahapon nag-stream siya, di siya makahanap ng granite. Tapos ako, ang dami ko nahanap kahapon. Oy! Napakabait talaga. <laughs> Thank you. <laughs> Shoutout sa'yo. Pangalawang beses na kitang <laughs> sina-shoutout. <laughs> So, ayun. Kahapon nag-ano siya, naghahanap siya, tapos ang dami kong nakita. Kaya magtatag, naisip ko, magtayo kaya ako ng, ano, ng stall. Yung stall lang, maliit lang, dun sa harap ng bahay niya. <laughs> Yan, ina, inaano ni Kent dyan <laughs> yung ano. Hindi yan yung plano ko. Sa, sorry Kent dyan, pero hindi ganyan yung plano kong gawin dyan sa lugar na yan. Pero, for the meantime, eto muna. Hindi ko muna alisin to. Pero kapag panahon na para eh, ayusin ko tong lugar na to, kapag tinanggal ko na yung burol na yan, mm, sorry Kent dyan, pero kailangan ko alisin tong ginawa mo. Pero ayan na. So, magtiti-, yun. Pupunta ako dun, magtitinda ako ng, magtitinda ako. Titinda ako niyan ng ganyan. So, kailangan ko munang ayusin yung mga, kailangan ko munang ayusin yung mga dapat kong dalhin dun. Wait, kailangan ko ng tindero. Paano, paano gumawa ng, sandali. <laughs> Search ko lang sa Google. <laughs> Hindi ako marunong gumawa ng ano eh, ng armor stand. Ayun, kailangan ko ng smooth stone slab. Meron ako ditong smooth stone, tapos kailangan ko ng mga stick. Hindi ko alam kung saan ko nailagay yung mga stick ko. So, ayan. Kailangan ko ng ano eh, tindero. Gagawa ko ng tindero. Ito yung ulo ng tindero. <laughs> Ayan. Ah, total naman dalawa yung ano eh. Dalawa na yung ganyan ko eh. Wala pala akong pickaxe. Ayan. Total naman dalawa yung ga-, ganyan kong ulo eh. Mahilig ako sa... <laughs> Hindi naman ako mahilig sa squid, pero puro squid yung nakukuha kong ulo. <laughs> So, nasa na yung mga stick? Ito, meron ako stick dito. Kailangan ko na. Yun yung aking tendero. <laughs> Gagawa ko tendero. Uh, paano gumawa ng armor stand. Tatayo muna ako ng, ng stand doon, ng stall. Bago ko, ano, bago, <laughs> bago ko ilagay yung mga paninda. Or panin, yung paninda, hindi mga, kasi isa lang ay titinda ko doon. Sa ngayon. Pero pla-, kung maka, kung ano, kung madami ako makukuhang kung ano mang mga gamit, ibebenta ko dun. Kung hindi ako papaalisin, mga ganun lang. <laughs> Hindi ako makakuha ng diamond sa mine, kaya magpapaka-businessman ako. <laughs> Yan, dito ako itatayo. Ayan, oh, may mga paninda dito eh. Ano na mga tinda ngayon? Mending. Two diamonds. Bibili ako niyan <laughs> kapag meron na akong pera talaga, kapag may diamonds na ako. Yan. Sa tingin ko walang pang nagbebenta ng ano eh, nung ibebenta ko yung granite eh. Ayan, sugar cane. Wala pa yatang nagbebenta ng granite. Wala pa nga siguro. Kaya wala akong katunggali. Ewan ko kung may bibili, yun lang.
Hindi ko alam kung may bibili. Tapos dito, dito ako bumibili ng pagkain kasi. <laughs> Mura pagkain dito eh. Dalawang ano lang eh. Dalawang iron lang eh. Yan. Dito ko gusto ko itayo yung ano. Dito, pwede na dito. Ano lang talaga siya, lamesa. Ah, mali. <laughs> Bakit hindi ko matayo ng ano? Pabaliktad. Yan, ganyan. <laughs> Ganyan ano, lamesa. Tapos, isa pa. Yun ang aking ano. Dito sa harap ng bahay ni Kuya Cap. Para <laughs> pagka kailangan niya pa kasi ka, nung kahapon nanonood ako, hindi siya, nahirapan siyang makahanap. So, ayan na. Baka kailanganin niya pa. Yan, bumili siya sa akin. <laughs> Oops. Ano ba yan? Na-double click ko. Yan, lamesa lang yan. Tapos, kailangan kong, uh, yan. Sana hindi ako paalisin dito kasi dikit na dikit ako sa kalsada. <laughs> Tapos lalagay ko yung barrel dito. Lalagay ako ng barrel dito. No! No! Don't! Ayaw ako mamatay! <laughs> Huwag niyo akong patayin! Yan. Thank you sa natulog. <laughs> Huwag naman masyadong dikit sa kalsada. Hazard yun. Kung totoong buhay to, <laughs> bawal yun. Maano ako, matatanggal ako ng M M D A. Papatang i-ano, kukumpiskahin yung aking stall ng M M D A kapag sa totoong buhay to, dikit sa kalsada. Kaya ayan. Ah, so, lagay na natin yung aking tendero dito. Ayan, lagay natin dyan. Tapos, lagay natin yung kanyang mga mga damit. <laughs> Yan yung tendero ko. Ayan. Hindi ko naman ginagamit yung mga bagay na yan. Oops. Tapos, aray ulo niya. Ayan. <laughs> Hello there! Anong pangalan? Anong ipapangalan ko sa kanya? Mag-comment kayo kung anong magandang pangalan niya. Tapos, ilagay natin dito yung kanyang paninda. Ayan. Hmm? Huwag natin harangan yung mukha niya. Diyan lang sa gilid. Ayan. Ilagay na natin yung ating paninda. Lagay natin yung, uh, yan, granite. Lalagay natin yung paninda natin, granite. <laughs> So, saan ko ilalagay itong ano ko? Lag-, saan ko ilalagay? Saan maganda ilagay? Lagay ko na lang kaya dito. Ayan. Granite. Ah, spelling nun. Nalimutan ko. Gra-, eh, granite. Granite.
Wait, tama ba? <laughs> Oh, ganun na nga spelling. Ano ba yan? Dyslexic kasi ako, dyslect. May dyslexia kasi ako kaya nahihirapan ako sa mga ganyang spelling. So, hindi, lagay natin yung, sige, granite na nga lang. Lagay natin gra-, granite. Magkano kaya? Magkano ang singil natin? Magkano isisingil natin? Two stocks for a diamond. Tama na yung isang diamond. One dias. Diamond. For one diamond. Yan. Granite para sa ano. Tapos, ano pa bang gagawin natin? Lagay tayo, may sobra tayong ano tayo, barrel. Lagay natin yan dyan. Tapos, lagawan natin ng upuan tong si... Wala pa siyang pangalan. Kaya sabihin niyo kung anong magandang pangalan niya. <laughs> Okay. Gagawa ko siya ng upuan. Babalik na naman ako dun. <laughs> Well, pabalik-balik lang ako. Pero gagawa ko siya. Kailangan niya ng upuan. Matagal siyang tat... Matagal siya dyan eh. Matagal niyang babantayan yan eh. Hindi ko alisin yan hanggat di nauubos. <laughs> Pagka hindi naubos yan, <laughs> tapos walang bumili. <laughs> Diyan na siya forever kapag walang bumili. Kaya, kaya kung gusto nyong ano, kaya yung mga nanonood sa akin kasali dito, kung gusto nyong umalis yun dun, <laughs> bumili kayo para tanggalin ko na yun dun. <laughs> Ano ba tawag sa mga ganito? May nakita ko sa mga gan-, parang ganito rin sa ano eh, sa mga kalsada yung mga nagtitinda ng gulay, ganun. Yung nasa tabi lang ng kalsada. Anong tawag sa mga ganun? Di ko kasi alam eh. Pero ayan, yan muna yung tawag. Pero kung may suggestion kayo kung ano yung tawag <laughs> natin dito. Wala man lamang siyang bubong. Huwag kang mag-alala. Kapag nakabenta ka, lalagyan kita ng bubong. Kaya galingan mo magbenta. <laughs> Ayan na. Sana may bumili. Bumili kayo ng granite. Isang one diamond for two stack. Ayan. Tapos, ano nang gagawin ko? Ayoko nang maghukay dito. Nagsasawa na ako maghukay. Kanina pa ako naghuhukay. Madali lang siguro. Madali lang siguro kapag kapag may ano ako, may diamond pickaxe ako, diamond tools. Kapag may diamond tools ako, tapos may beacon ako. Kaso, mahirap lang ako eh. Kaya nga ako nagbebenta dun. Mahirap lang ako kaya <laughs> hindi ko afford yun. Kaya ganyan lang yan. <laughs> <laughs> Matagal pa to. May binigay sa aking treasure map si uh, <laughs> King. Si King, yung may-ari ng lugar na yan, kung King yung pronunciation ng pangalan niya. Si King Gameplay. So, binigyan niya ako ng treasure map. Maraming salamat sa'yo. Tignan natin kung <laughs> pupuntahan natin kung saan yan. So, ano bang ano bang direction yan? Paano ba? <laughs> Sorry, nagkamali ako ng pindot. Ano bang direction yan? Ayan ay southwest. Papunta sa southwest. Itong west, tapos itong south. So, doong direction pupuntahan ko. Mukhang kailanganin ko ng bangka. Ngayon ko lang nakita to. Hab Ngayon ko lang nakita to. Pero hindi. Nakita ko na talaga to sa ano. Nakita ko na to sa video ng mga ibang naglalaro dito kagaya ni King Gameplay. Yan. Pero ang galing. <laughs> May mga guma- ang gagaling. Kaya nag-ano eh. Kaya kinakabahan ako. Kaya, kin kaya natatakot akong hindi ko kaya makipagsabayan sa mga build nila. Kasi kaya nilang gumawa ng mga ganyan, no? Ng barko. Laki taas dito. May Colosseum. Ito yata yung Colosseum yung ginagawa ni, ni Boss Cap, ni Kuya Cap. <laughs> So, <laughs> tignan nga muna natin bago natin puntahan tong treasure, treasure na to na hindi ako sigurado kung nandun pa. Ito yun. Yan, no? May mga detalye. Hindi ko kayang maglagay ng mga ganyang detail. Eh. Hindi ako magaling sa paglalagay ng mga detalye sa mga build. So, na ano, na-intimidate ako. Gusto kong gayahin sila kaso hindi ko sure kung kaya kong gawin. <laughs> Gusto ko rin mag-build ng ganyan. Yung mga malalaking build, hindi yung kagaya ng ginagawa ko ngayon. Maliit lang. Gusto ko mga <laughs> malalaki. Kaso na-intimidate talaga ako na hindi ko kayanin. Baka hindi ko kayanin. Yun lang yun. Ah, okay. Pup- pup- pupunta na nga ako saan ko dapat, saan dapat ako pupunta. Kailangan ko ng boat. Ouch. Dapat pala sa tubig ako nagland. <laughs> Oy, dolphin. Hello. Ay, hindi pala. <laughs> Ano? Kala ko dolphin. <laughs> Hello, ano na, may, may problema ang aking paningin. <laughs> Sige na. Eto ba? Ito, totoong dolphin. Hello, dolphin. Pabilisin mo ako, please. Pabilisin mo ang paglangoy ko. Yan. Hello, dolphin. Ayan. Nakakuha ko kung ano mang tawag dyan. <laughs> Pinabilis niya ako ng konti. Kasi pupunta ako dito para gumawa ng boat. Na, ano pa lang eh, third day ko pa lang dito sa server na to pero na-enjoy ko na. <laughs> Na-enjoy ko na yung mga nakikita ko dito. Ayan, may castle dito. Ayan. <laughs> Napaka-magical. Habang nakatingin ka sa castle, may, lumi- may dumaang lumilipad. <laughs> Malayo pa rin ako. Ang galing nila. Gusto rin gumawa ng mga ganyan. Mukhang wala na yata tong ano, may nakakuha na yata ng treasure na to eh. Well, bigay lang talaga sa akin to ni King Gaming, kaya gameplay, King Gameplay. Kaya asahan ko nang nauna na siya sa akin dito. Ewan ko kung bakit niya binigay sa akin to. Binato sa akin. Ewan ko kung binigay niya o binato lang sa akin. Dito yun eh. Ayan. Mal- nandito. Nakalibing ba siya? Wala akong ano. <laughs> Wala akong <laughs> wala akong gamit pang hukay. Kailangan natin ng ano. Kailangan natin ng shovel. Hukayin na natin. Naunahan na yata ako dito eh. Meron na kasing mga ganito na gano'n na yata. Wala. Ito na, may mga hukay na eh. Nauna na siguro ako. Tignan ko pa. Yep. No, ito. Naunahan na ako <laughs> dito. Wala, naunahan na. Wala, bigay lang naman eh. Tsaka hindi naman ako nakakita nun eh. Pero okay na rin, adventure. <laughs> Nalayo ako dun sa aking paghuhukay. <laughs> Tsaka meron ako dito ang pagkain na yan. Bigay mo sa akin leather. Kailangan ko ng leather. Tsaka ng ano, ng laman mo para <laughs> makakain ako. Potato lagi kinakain ko kasi dalawang iron lang siya, mura. Ganun. Tapos hindi ko na kailangan mag-harvest pa tsaka magtanim. <laughs> Lagi, binibili ko na lang kay Night Raider. Ay! May nakuha ko! Sulit din yung ano, sulit din yung pagpunta ko dito. May nakuha akong head. <laughs> Sulit din. Kahit hindi ko nakuha yung treasure, mas importante to. <laughs> Yung sheep head. Ikaw yung susunod kong ilalagay na ano, na tendero. <laughs> Uy, may umiilaw dun. Ano yun? Puntahan ko nga muna. Nandito naman na ako eh. Mag-explore na rin naman kay mag-explore na rin ako kasi nandito. Woo! Ito ang Ocean Monument. Okay, hindi ko itatapon tong anong to, treasure, etong map na to kasi ito yung palatandaan ko kung saan makikita yung monument. Ayaw ko pang mag-ano, natatakot ako. Ayaw ko pang mag-explore dyan, natatakot ako dyan sa mga yang lumalangoy na yan. Na, hindi ko alam kung anong tawag sa kanila pero natatakot ako dyan. Alam ko mga malalakas sila kaya hindi muna ako ano dyan, <laughs> hindi muna ako pupunta dyan. So, sulit din yung pagpunta ko dito. Maraming salamat King Gameplay sa pagbigay. Maraming salamat sa pagbigay sa akin ng map. So, <laughs> babalik na ako. <laughs> So, tapos na ang aking adventure. Hindi na, Now, ano, wala nang laman yung treasure pero okay lang kasi may nakuha naman akong dalawang sheep head. <laughs> Ano na yun, mas, mas ano pa to, mas mahalaga pa yun kaysa sa ka-, kahit anong treasure. <laughs> So, ah, sa tingin ko hanggang dito na lang tayo. So, hanggang dito na lang episode na to. <clears throat> Kailangan ko pang gawin to. Tatamad na ako, baka mamaya na lang. Pero ano, etong episode na to, episode two, ito yung huli kong gagawing episode para sa taong to dito sa GUBATCRAFT. Kasi ako ay luluwas hanggang New Year. <laughs> So, pero abangan nyo sa episode three dahil 'di ba sabi ko gusto kong gumawa ng mga malalaking build kagaya ng sa kanila. Alam nyo yung Torre ni Babel sa Biblia? Gagawa ako nun dito. Toreng umaabot hanggang langit. Yung mga ganon. <laughs> Hindi ko pa alam kung ano magiging itsura niyan. Pag-iisipan ko pa. Tsaka kung gaano kadaming resources yung kakailanganin ko, kung anong resources gagamitin ko, kung cobblestone o kung ano man. So, pag-iisipan ko pa yan. Pero next year, sisimulan ko nang magtayo dyan. Siguro naman walang bahay na nakatayo dyan na malapit. Dyan ako magtatayo o kaya dito. Toring umaabot ng langit. So, ayan. Maraming salamat sa panonood. See you next time.